Inaprubahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang rekomendasyon na magpataw ng price ceiling sa bigas sa buong bansa. Inilabas ng Malacañang ngayong araw ang Executive Order No. 39 na pirmado ni Executive Secretary Lucas Bersamin at may petsang August 31, 2023. Sa ilalim ng kautusan, itinakda ang presyo para sa regular milled na bigas sa 41 pesos kada kilo at 45 pesos kada kilo naman sa well-milled rice. Layo nitong matiyak ang rasonableng presyo sa gitna ng nakaalarmang pagtaas sa retail prices ng bigas sa mga palengke. Epektibo na agad ang EO kasunod ng pagkakalathala sa Official Gazette. Mananatili ang implementasyon ng price ceilings maliban na lang kung bawiin ng presidente batay sa rekomendasyon ng Price Coordinating Council o ng Department of Agriculture at ng Department of Trade and Industry. Ang pagtatakda ng price cap sa bigas ay rekomendasyon ng DA at ng DTI. Kasabay nito'y inatasan ni Pangulong Marcos ang dalawang ahensya, katuwang ang DILG, na mahigpit na ipatupad ang mandated price ceilings, bantayan at imbestigahan ang abnormal na paggalaw ng presyo ng bigas sa mga pamilihan at alalayan ang maaapektuhang retailers. Para sa MBC Network News, ito si Leth Narciso, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.